Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng News 5 1 hour ago. Title, "Sino ngayon ang dapat tanungin?" Tungkol ito sa flood control project sa Bulacan, may pahayag ang governor ng Bulacan. Wala raw alam si Bulacan Governor Daniel Fernando sa mga flood control projects sa Hagonoy mula 2023 hanggang 2024 na nagkakahalaga ng kabuuang 1.425 billion. Nako, ang laking pondo nito. Hagonoy, isang bayan lang ito ha. Pondo ng 2 years, 23 and 24, 1.4 billion. Hindi alam ng gobernador. Paliwanag niya sa Ted Failon at DJ Chacha sa True FM, ang Department of Public Works and Highways ang nasa likod ng mga ito. Hindi umano nagre-report sa kanya mula sa ahensya tungkol sa mga proyektong nabanggit. Isang flood-prone area sa Bulacan ang bayan ng Hagonoy. May ilang barangay na hindi kaagad humuhupa ang baha at nanatili ng matagal na panahon. Kawawa ang mga taga-Hagonoy. Ang laki! 1.4 billion. Walang nangyayari. Hindi alam ng gobernador. So, sino ang dapat tanungin? Okay, dito sa ano, kawawa naman ang gobernador na ito dahil binabatikos siya sa mga comments. Ito, people who reacted. 7,000 people who reacted, 6,000 ang tumatawa. 86 ang galit. Ang nag-like lang is 695. So, halos 90% o 95% tinatawanan lang ang gobernador. Tapos, basahin mo sa mga comments, Carl Sky, sabi niya, "Kamag-anak, adiktos, hindi ko alam anong gagawin natin." O, parehas na daw sa <laughs> nasa, alam niyo na, nasa Malacanang. Norman Gutierrez, "How could the top man of the province doesn't know projects within?" Andres KG, "Washing your hands, Governor?" Amnesia pa more, feeling kalimot.
Dindo Bartiana, money gone in 60 seconds. Roger Saginsin, kapag naging maganda accomplishment ng project, nangunguna ka sa pag-ako. Ipinagmamalaki mo pa sa pangangampanya mo. Pero kapag palpak, nagtuturuan kayo. <laughs> J. Lord Espiloy, yung magtataho, baka alam. J-Mac, may posibilidad na walang kontrol ang mga gobernador ng lalawigan dahil national project yan, kagaya sa Mindoro. DPWH at kontratista lang may usapan at ayaw papasukin ang governor. Okay. In fairness sa ating mga governors, ano, dahil national project ito, dapat sana kung matino ating mga government officials, especially DPWH, mag-courtesy call sila kahit sa mayor na lang. Kasi Hagonoy. Dapat ang DPWH mag-coordinate sa Hagonoy, LGU. Para ang mayor naman, may kwento niya sa governor. Parang ganun ba? Para hindi ganyan. No? So, to me, hindi ko masisi ang governor. Kasi nga, doon sa Oriental Mindoro, kilala ko, kaibigan ko yung gobernador doon. Matinong gobernador si Governor Bonz Dolor. So, pagbisita niya sa palpak na proyekto, ayaw pa siyang papasukin, mabuti na lang, nagpumilit siya at nakita, nalaman ng taong bayan ang kapalpakan doon. So, kasalanan yun ng DPWH. So, ang DPWH Regional Director, nagmamagaling na, ala, nirelieve na daw, sinibak niya na yung district engineer, pinapaimbestigahan na daw. Kailang, too late a hero. Wala na, tapos na eh. Ubos na yung pundo. Kung hindi pa nagalit ang Pangulo, kung hindi pa nag-inspect ang governor, wala nang gagawin ng DPWH. So, ang masisi ko, ang may kasalanan dyan sa mga palpak na flood control projects, DPWH, kailang hindi sila ang main culprit. Ang main culprit, mga politiko. Kasi naniniwala ako doon sa mga pinapahayag ni na Senator Lacson at Mayor Magalong na mas malaki ang napupunta sa politiko. Ang Pangulo, kontratista lang ang tinatarget niya, eh parang wala siyang ano sa mga kontraktor.
Oh, so bukas magkakaalaman na. Ipagdasal po natin si Senator Marcoleta at mga kasama niyang senador sa Blue Ribbon Committee para ma-discover nila yung mga kalukuhang pinaggagawa. So, pinakamalaking ano dyan is yung responsibilidad ba mga politiko. Sumusunod ang mga DPWH, pangatlo na lang yung kontraktor. Kasi kung patas lang ang labanan, ang kontraktor, kumita lang siya ng kaunti, okay naman ka. Kasi wala namang ganyang problema nung panahon ni PRRD. Nandiyan naman, may mga flood control projects naman nung panahon ni PRRD. Kailang walang ganitong ano. Kasi nga, ang komisyon, kung mayroon mga 40 boys, na pag-alaman ko sa mga contractors, 5 <coughs> hanggang 10% lang pinaka-maximum nung panahon ni Tatay Digong, which is good. So, ibig sabihin, yung 90% mapunta sa project. Eh ngayon, baliktad eh. 30% lang mapunta sa project, all the rest. Alam mo na, hati-hati na. Pinakamalaki sa politiko, sa, of course, contractor, sa implementing agency. Ang kawawa, ang taong bayan na nabibiktima palagi sa pagbaha, naaanod ang mga o nasisira ang mga pananim, naanod ang mga sakyanan, hindi makapagtrabaho, mga estudyante hindi makapag-aral dahil sa sobrang baha, nagkakasakit ang iba. So, sana matigil na itong panluloko sa taong bayan sa mga palpak na flood control projects. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay <coughs> sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel nito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee sa tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
So mao ni siya ang kape nga wala pa nag isa ka bulan gikan sa pagtanom. So makita gyud nato dire ang kiloagon sa gitamnan ni kuya sa iyang kape. So hapit na pud ni siya mag isa ka bulan. So makita gyud nato. So mao ni siya ang kiloagon sa iyang ginatamnan. So naay abaka, naay palkata. So mao ni sila ang palandong sa pagtanom.
So makita nimo diri nga nindot kaayo. So hapit na pud ni siya abunuhanan og isprehanan kay hapit naman ni magbulan. Gikan sa pagtanom. So makita gyud nato. So mo ni siya ang kapihan ni Kuya Richard, igsuon sa akong bana. So maayo gyud kung naa siya naay mga kahoy nga mga tag-as na kay mo iyang palandong sa kape. So mo ni siya ang kape nga 300 kapunuan nga gitanom ni Kuya sa iyang yuta. So salamat gyud kay sa Ginoo, labi na sa nag-sponsor ani sa among pagpananom og kape nga naa gyud gasuporta pod sa iyang anak kay siya wala siya ay asawa, siya lang ang nag-atiman sa iyang mga anak. So nagpasalamat siya. Wala man siya karon dire apan akong gibidyuhan ang iyang tinanom.